So ito yung sinasabi ko, mga kababayan, na kawawa yung ating mga jeepney driver dahil nga po sa natatrap na agad sila dito pagdating sa may kanto ng Juan Luna, Tondo. Nahihirapan na agad silang pumasok, yung mga biyaheng Cubao, San Juan, Pasig. Ayan, dito yan. Ito yung nagiging dahilan. Magandang hapon, mga kababayan. Welcome back sa ating channel, GEMS GARED TV. At ayan, mag-update tayo sa may Divisoria, no? At papakita ko sa inyo yung mga kaganapan dito ngayong hapon, alas 3 ng hapon. At ito yung sitwasyon dito sa may pagitan ng Soler, Dagupan Street. Ayan, dito sa may part ng footbridge. Ayan, so traffic situation, medyo nagkakabuhol-buhol ngayong araw, araw ng Miyerkules. Ayan. June 4. Ayan, shoutout sa inyo lahat. Sa mga OFW natin, mga kababayan, shoutout sa inyo lahat. So makikita natin yung mga vendor-vendor dito sa kabilaang side ng gilid ng Divisoria. Ayan. So ito yung KP Tower. Yan yung pinakababa, ang daming vendor. Yan, kaya sumisikip dito yung daan. Yan, dahil na rin sa vendor. So ito naman, yung kabilang side, Tondo side, sa may Dagupan, traffic. Dahil pagdating naman dyan sa may Juan Luna, pakanan, maraming pasaway din dyan. Ayan, so ito sa may part naman ng Soler, pakanan, traffic na rin. Dahil na rin sa vendor. At saka ito dito, sa may side ng Recto, sa may KP Tower. Ayan, maglalakad-lakad naman tayo papunta rin dito sa may Ilaya part, no? Kung saan na yung paglalatag naman ng mga gulay ang titingnan natin. Kasi ang pinakalatag talaga dito ng gulay is alas 5 ng hapon. Ayan. Pero ngayon is alas 3 pa lang naman ng hapon. Titingnan natin kung anong mga kaganapan na dito, ba't ganito kaaga yung traffic dito. Ayan. So kung tutusin, mabilis pa dapat ang daloy ng traffic nito.
Ayan, tingnan mo. Kakabuhol-buhol dahil sa mga vendor dyan, part na yan, naiipit yung mga tao. So ayan guys, yung ano, part ng Juan Luna. Ayan, so ito na yung ano, dito sa may bandang Ilaya. Alas 3 ng hapon, ayan. Oh, so may mga naglalatag na pala paunti-unti. Masyadong maaga yung latag nila. Tsaka tingnan nyo. Yan, yung mga tuk-tuk sidecar, mga pasaway. Kaya isang linya lang ng sasakyan ng jeep yung nakakadaan. Oh, ito. Sitwasyon ng ano, Recto Divisoria. Bakit hindi masaway itong mga to? Paano magiging maluwag kung ganito yung kalsada agad? Kaya nagkaka-traffic. So, ito yung dahilan ng pagka-traffic agad dito sa may Divisoria Recto kasi masyadong maaga yung latag. At isa pa, sa papasok doon is isang way na lang yung nakakapasok. Ang pinakalatag naman talaga dito dapat is alas 5 ng hapon start. Sa ganitong oras is wala pa dapat ito, maluwag pa dapat ito at saka two lane lang talaga dapat ang nilalatagan dito. Kaya kung makikita nyo ngayon, labo-labo na. Yan, labo-labo na agad. Kaya kung ano pa yung nakikita nyo na alam ko may naglalabas na dyan ng mga kaluwagan ng Divisoria. Ayan, pag umaga lang po yun. Pero ayan, ito ngayon, alas 3 ng hapon, makita nyo yung kaguluhan nagaganap. Kaya nagkakaroon na agad ng buhol-buhol at traffic dito sa may Recto Divisoria. Ayan, ito yung kanto ng Ilaya Tondo.
So ito yung sinasabi ko, mga kababayan, na kawawa yung ating mga jeepney driver dahil nga po sa natatrap na agad sila dito pagdating sa may kanto ng Juan Luna, Tondo. Nahihirapan na agad silang pumasok, yung mga biyaheng Cubao, San Juan, Pasig. Ayan, dito yan. Ito yung nagiging dahilan ng pagkabuhol-buhol dito. Yung maagang latag. So balikan natin dito sa kung saan tayo nag-start. Papakita ko sa inyo yung mga sasakyan naman na nagkakabuhol-buhol dito. So ayan guys, isang ano lang, sasakyan lang yung nakakadaan. Ayan guys, ito yung mga jeep na sinasabi ko sa inyo na naiipon dito. Dahil nga po yan doon, ayan, sa paglabas doon. Sa mga umiikot din na jeep na biyaheng balot na naghahanap ng pasahero. So ito naman sa kabila, yung kumakaliwa, kumakanan dito sa may KP Tower, Juan Luna, ayan. Dahil naman dito sa mga vendor ay sumisikip yung daan dito. Ayan. Sinasamantala na nila ngayon yung ilang araw na lang. Ayan, yung pagbabalik ng Isko Moreno. Ayan. Latag, latag sila ngayon. Oh, pagdating ng makaupo si Yorme, makakaasa kayo. Papakita ko sa inyo ulit yan dyan. So ayan, ito mga jeep dito. Oh, yan yung napiperwisyo ng mga nandun sa unahan, yung nagti-terminal din ng mga sidecar. At Soler, ayan guys, Soler, oh. Traffic na sa Soler. Ito naman. Ito na yung Dagupan, yun kung saan tayo nagsimula kanina mag-vlog. So ayan guys, maraming salamat sa inyo at pa-subscribe naman ng ating YouTube channel at syempre yung ating Facebook, Manila Great Again. Follow nyo naman. So yun, maraming salamat. Bye bye!